I think this is a good idea, no? Meron tayong isa ditong fan, si Rock uh, Danganan ang nagsabi nito. Uh, dahil nga problema ng P B A daw na medyo tumatanda daw yung mga fans, uh, ito panghatak sa mga bata. Suggest ko sa P B A free entrance sa mga bata para magkaroon ng interest uh, kabataan. Uh, baka mahatak din uh, mga magulang, mga dating fan ng P B A pero sila hindi free. Malaking tipid kahit paano. Sa ganun, uh, para na rin mag-invest sa mga kabataan na maging fans in the future. Kailangan ng mga ganitong bagong pakulo. I think this would work. Okay to, at least kahit papaano may magbabayad. So, dalhin nila yung mga anak nila, sila magbabayad. Siguro ano lang, pakita lang yung student I D. At saka halata naman pag bata, di ba? Pero pag medyo mukha ng matanda <laughs> at bata pa rin, magdala na lang ng I D para sure. S- ano, hanggang anong edad? Hanggang eighteen years old, below eighteen. Yeah, basta minor, no? Dala, dala lang ng I D, student I D. O kaya, magbata naman, halata naman, di ba? So, good job ito, Rock. I think this is uh, a good idea para sa P B A. And uh, yun naman eh, yung mga bata pa naman mahilig sa social media. At uh, para din hindi mahat- mahatak ang mga bata sa, sa, sa sports talaga, hindi lang pang, uh, ang tawag dito yung e-games, hindi lang puro cellphone yung mga kabataan. Well, yung cellphone talaga hindi na natin mawawala yan kasi part na yan ng ano natin eh, community all over the world. Uh, but uh, I think this is a good idea. P B A, sana you, you can look at this. Um, uh,